Ang kakaibang tinataglay na kakayahan ng reyna sa Israel na pamumuhay at sa relihiyon noong ikawalong raan at limampu't tatlo bago ang kapanahunan ni Kristo. Siya'y makapangyarihan sa mga panahon na yaon na kinakakatakutan ng mga propeta ni Yahweh, kung kaya't walang sinuman sa mga propeta ni Yahweh na mangahas kumprontahin ang reyna na si Jezebel sa kanyang hindi kaaya-ayang ginawa sa mga bagong panukalang itinakda nito. Ano-ano ang pagbabago sa era ni Jezebel, ang reyna sa Israel? Sino si Jezebel? Ang hindi masusukat na kapangyarihan ng reyna? Malalaman natin yan. Hatid sa inyo ang katotohanan. Ihahayag. Ako po ang iyong lingkod, Mister Yusomaster. Pinagpalang buhay sa inyong lahat mga kamaster. Welcome dito sa aking channel. Ngayon nga'y ating tatalakayin ang kilalanin si Jezebel, ang reyna sa Israel na siyang kinakakatakutan ng mga propeta ni Yahweh sa mga panahon na yaon. Ang kakaibang tinataglay ng reyna di umano ay ang mapasunod nito ang hari ng Israel sa ibig nitong mangyari, dahil di umano ang reyna ay gumagamit ng mahika. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay subscribe mo na yan at pakiclick na rin yung sa notification bell button natin para lagi kang makakatanggap tuwing meron akong bagong upload na video. Si Jezebel ay anak na babae ng haring pari na si Itbaal, pinuno ng mga lungsod ng Phoenicia, ang Tyre at Sidon na kilalang bansang Lebanon sa kapanahunan natin ngayon. Ang ama ni Jezebel na si Itbaal ay isang tunay na pari, Bago pa man ito naging hari sa nasasakupan ng Phoenicia, ang Tiro at Sidon. Pinaslang ni Itbaal ang hari ng Tiro, nagngangalang Pilis, nagpumalit sa trono sa edad ng mga tatlumpu't anim. Si Itbaal ay isang pari ng Astarte na naging hari dahil sa pagpatay nito kay King Pilis. Natapos na ang paghahari ni Omri sa Israel. Pumalit sa kanya si Ahab na kanyang anak na namuno noong mga ikawalong raan at pitungput apat hanggang ikawalong raan at limamput tatlo bago ang kapanahunan ni Kristo. Tulad ng mga naunang hari sa Israel ay pinagpatuloy nito ang hindi kalugod-lugod na masamang gawa ni Jeroboam laban sa Diyos. Pinakasalan ni Haring Ahab ang anak ni Itbaal, hari ng Sidon, na si Jezebel. Matapos pakasalan ng hari si Jezebel, ang kultura at relihiyon ay dinala niya mula sa kanyang ama na si Itbaal, at dito'y sumamba ang hari ng Israel na si Ahab kay Baal. At nagpagawa pa ito ng imahe o rebulto ni Asherah na nagtayo rin ng templo para kay Baal sa Samaria, na higit na mas masama pa ang kanyang ginawa sa mga naunang hari. Lahat ng propeta ni Yahweh ay pinapatay ng reyna na si Jezebel at sa mga hindi sumasamba kay Baal na Diyos ng mga Sidonian. Kung kaya't nagsalita si Yahweh sa pamamagitan ng isang propeta na si Elias na taga-Tisbe sa Gilad, ito'y kanyang sinugo upang iparating sa hari na si Ahab na buhay ang Diyos ng Israel na hindi di umano uulan ni hindi magkakahamog sa mga darating na taon hanggat hindi pinapahintulot ng propeta na si Elias. Dagdag pa rito, matapos sabihin ni Yahweh ang mga bagay na ito, alang-alang sa kaligtasan ng kanyang sinugong propeta sa kamay ni Jezebel, ay pinaalis niya ito at pinatago sa batis ng Karit sa silangan ng Jordan, gayon din naman sa lugar ng Sarepta sa lupain ng Sidon. Pagkalipas ng ilang panahon ng ikatatlong taon ng tagtuyot, sinabi ni Yahweh muli kay Elias na puntahan ang hari na si Ahab. Nakasalubong ni Obadias na tagapangasiwa sa palasyo ng hari ang propeta na si Elias habang ito'y naghahanap sa daan ng mapagkukunan ng pagkain sapagkat matindi ang taggutom sa Samaria sa panahon na yaon. Inutos ni Elias kay Obadias na sabihin sa hari ng Israel na narito siya.
Natakot si Obadias na may takot rin kay Yahweh sa kung anong pwedeng gawin sa kanya ni Ahab, kung kaya't isinalaysay ni Obadias lahat kay Elias ang karumaldumal na ginawa ng reyna na si Jezebel tungkol sa mga propetang pinaslang ni Jezebel. Dahil sa takot ni Obadias kay Yahweh, iniligtas niya ang sandaan ng mga propeta na maaaring sapitin sa kamay ng reyna na si Jezebel. Gayon din naman ang takot ni Obadias sa maaari niyang sapitin nang makita ang propeta at nakausap nito. Nooy nagkrus ang landas ng dalawa, nakita ni Ahab ang propetang si Elias. Buong tapang na hinamon ni Elias ang hari na tipunin ang mga propeta ni Baal na mayroong bilang na apat na raan at limampu, gayon din sa mga propeta ni Asherah, ang diyosa na asawa di umano ng kataas-taasang Diyos na sinasamba ng buong Syria at Palestine. Madalas ipinapareho kay Baal na pinaniniwalaan ring asawa nito na may pangalan na Baalat bilang diyosa, at ang bayan ng Israel upang maging saksi sa magaganap na labanan o hamon na mangyayari sa pagitan ng mga propeta ni Baal laban kay Elias. Nang malaman ni Jezebel ang sadya ni Elias na hamunin ang mga propeta ni Baal sa pamamagitan ng nakaugaliang ritual ng paghahandog, kaninong Diyos ang tutugon sa kanilang dinudulog? Pumayag ang reyna at itinipon ni Ahab ang lahat ng propeta at ang bayan ng Israel sa bundok ng Carmel upang masaksihan ang magaganap na laban. Matapos pinapili ni Elias ang bayan ng Israel kung kanino sila maglilingkod, sa Diyos ni Jezebel na si Baal o ang Diyos ng Israel na siyang nagsugo kay Elias. Walang umiimik ni isa sa kanila. Ang mga propeta ni Baal ay nagsimula ng magtanghal. Tinawag ang pangalan ng Diyos nila upang mapatunayan sa madla na kayang tupukin ng apoy ang kanilang handog para kay Baal na walang ginagamit na pangsindi. Sa nakaugaliang ritual ng mga propeta ni Baal, sila'y nakapalibot sa altar ni Baal na mayroong handog. Sinasayawan ito at sinasugatan ang kanilang mga katawan habang sumisigaw ang pangalan ni Baal. Ngunit sa bandang huli, nabigo itong mangyari. Gayon din naman ang ginawa ng propeta na si Elias na hindi gumagamit ng pangsindi para sunugin ang handog. Kinatay ang turo at kumuha ng labing dalawang bato na simbolo ng labing dalawang anak ni Israel at ginawang altar ng paghahandog.
Matapos manalangin ni Elias sa pangalan ng Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, ay tinupok ng apoy ni Yahweh ang handog rito at ang madla ay nagsimulang natakot kay Yahweh, kung kaya't inutos ni Elias sa madla na dakpin ang mga propeta ni Baal na nabigong tugunin ang kanilang panalangin, at ang lahat ng mga propeta ni Baal ay pinapatay ni Elias na walang takas. Nabalitaan ito ng reyna na si Jezebel sa ginagawang pagpaslang sa mga propeta ni Baal, kung kaya't sumumpa si Jezebel sa pangalan ni Baal na pagbabayaran ni Elias ang ginawa. Natakot si Elias sa banta ni Jezebel, kung kaya't ito'y tumakas at nagtago. Dahil sa mga sulsul ni Jezebel, walang nakapantay sa mga kasamaang ginawa ni Ahab sa paningin ni Yahweh. Ngunit dahil sa pagsisisi at pagpapakumbaba ni Ahab kay Yahweh, nailigtas siya mula rito sa kapahamakan na kanya sanang sasapiting parusa kay Yahweh, kung kaya't naibalik ang parusa sa kanyang angkan. Matapos ang pahayag kay Ahab, ganito naman ang pahayag ni Yahweh na parusa kay Jezebel sa pag-uudyok niya sa mga mahahalay na kasalanan sa pamamagitan ng pagsamba niya sa mga Diyos-Diyosan. Si Jezebel di umano ay lalapain ng mga aso sa loob mismo ng Jezreel, kilala rin bilang EmekYisrael sa sinaunang lungsod ng Palestine, kabasira ng hilagang kaharian ng Israel sa ilalim ng pamumuno ng Haring Ahab na matatagpuan sa isang bundok ng MtGilboa sa Israel. Ang masaklap na hatol ni Yahweh kay Jezebel ay nangyari sa panahon ng paghahari ni Jehu sa Israel. Si Jehu ay anak ni Josafat na hari ng Huda at posibleng apo sa tuhod ni Omri. Ang kanyang paghahari ay tumagal ng dalawamput walong taon. Inutos ni Jehu sa mga eunuko na nakadungaw sa taas na ihulog si Jezebel mula roon. Nang ito'y bumagsak sa lupa, tumimalamsik sa pader at sa mga kabayo ang kanyang dugo at ang bangkay ay pinasagasaan niya sa karwahe. Ang masaklap na kamatayan ni Jezebel, ilang sandali lang, nilalapa ng mga aso ang bangkay nito na tila ulo at mga buto na lang ang natira sa kanya na siya nga natupad ang hula nito sa kanya ng propeta. Ang reyna na si Jezebel na kinakatakutan ng mga propeta ni Yahweh at sa tagasulsul sa hari, mamamatay tao at nagdala sa bayan ng Israel ng mga Diyos-Diyosan at mahahalay na gawa na pinaniniwalaang muling maghahasik ng lagim.
ang espiritu nito sa mga huling araw upang muling iligaw ang mga sumasamba kay Yahweh. Posible kaya ito mangyari? Ano man ang iyong opinyon o reaksyon hinggil dito ay huwag mahiyang i-comment yan sa ating comment section sa baba. Magkaiba man ang ating relihiyon at paniniwala, ang desisyon sa pagpili ay malaya tayong gumawa kung ano ang mali at tama sa pamumuhay natin. Mayroong Diyos na nakakasiyasat sa puso natin, basta't walang masamang hangarin tulad ng natalakay natin. Makakasiguro kang kapanatagan ang iyong maaangkin. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating talakayan. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, ay huwag mong kalimutang mag-like and share this video. Manatiling antabayanan ng mga susunod nating talakayan. Hatid sa inyo ang katotohanan. Ihahayag. Ako po ang inyong lingkod, Mister MrYusoMaster. God bless you all, always. I would like to thank Sweet Tea Life, a place you can enjoy sweets and your choice of tea.